Anthony Raita ay Tata Marjorie Tawal yan Ante iba ba kayo? Kuro po rara Opo Baka po pakiramdam yung ma Hindi May Kuro po rara Kuro po Kinyo anto Imo bungki ra ingen dati mata-mata bakayo. Atiga bayo i may mabeng kayo may mata bakayo. Gabay no, ko la ya kateban. Mm. Seseputi na ani. Enturan. Ah oi makalabi la ang ko ngari. Kasumpal sumpal ya. Nurse ya man indoors ang ang ko. Sebut aku mak tak yang mana ni, yang satu ni. Ia itu juga bayi sepeta di masa Carlos sudah pay. Santa Rose. Santa Carlos kaya sempat. Uh, tak saya si bungkuk di mana kalau ukan? Ini. Jadi kalau ukan di pawai abungku. Di, di mana sempat? Di mata sempet, siympri, mana yang sempat tak tahu mana? di ba nanti, so pay, na wala trabaho siya pa'y mampaka na siya kayo nanti sa pa dumpay dun pa'y mampaka na siya kayo eh gusto pa sa dumpay pa'y? Ah. ha? ka pa sa dumpay pa'y? Oh, bukur bu ko ha? bukur bu -bu ko nanti gabe yung bukur yun? gabay dapat kaiba mo ah. Oh, diba? ba? Oh.